Eto na, this is about relationship, ha?
Yes.
Sino ang mas nasasaktan pag niloko? Babae ba o lalaki? Ayan. Ito parang related to dun sa ano, contestant sa, oo, sa, yes.
Sinabi ni Vice Ganda sa Especially for You.
Oo.
Di ba kadalasan, yan ang nagiging topic, no? Kung kanino mas masakit, sa side ba ng
'Pag naloko.
Pag naloko.
lalaki o side ba ng babae?
Mas masakit ba yung 'pag naloko ang babae o 'pag naloko ang ano, lalaki
Ang lalaki.
Sino mas nasasaktan?
gano'n?
Oo.
Correct.
Gano'n?
Oo.
Sa akin, sino?
O may scotch tape na, ah.
Ano yan?
Oh, talagang ano, ah.
Ang higpit ha.
May scotch tape na, ha? Para iwas dugas.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayan na naman, oh.
Ayan. Ano?
Babae.
Oh, oh.
Para sa akin, lalaki ang masasasaktan.
Hmm.
Kasi, iba pa rin po ang dating pagka ang lalaki ay niloko ng isang babae. Kasi ang sasakit-sakit malaman na yung asawa mo o kayang girlfriend mo may ibang chumuchorba, di ba? Na parang yung anisnit niya, inaano, parang ang sakit, parang yun yung tinatawag na yung
Uy, ano it's this?
Wow.
ego mo, tinatapakan, parang iniputan ka ng
Oo.
Sana all.
iniputan ka sa ulo.
Oh.
Ang sakit nun, pag lalaki ang niloko ng babae na pinagtaksilan siya.
Gano'n?
Yes.
Siyempre ang babae pa rin, iba pa rin 'di ba sa Pilipinas, iba pa rin 'pag babae ang sinasaktan mo, iba pa rin 'pag babae ang niloloko mo. So, mas masakit sa babae kasi yang babae nagpapakamartir yan, nagsasakripisyo yan, nagsisilbi yan sa mister niya, sa boyfriend niya, nandiyan sa katangian ng isang babae yung talagang ano, yung mas mababang loob, something like that, 'di ba?
Yung pasensya mahaba.
Yung pasensya mahaba. So, iba talaga ang babae, friendship. Mas masakit sa babae kasi sila yung umiintindi palagi sa mga lalaki. Ganon.
<laughs> Para sa akin, baka ito yung masabi ko.
Wow.
Kasi di ba sabi nga, yung sa mga lalaki, wala namang nawawala sa amin eh. Kami shoot, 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 shoot lang ng ano eh, di ba?
Ah, nakakaloka.
<laughs> Samantala, ang babae, meron, pag nag-alis, di
Shoot, shoot, shoot. Ay, wow.
Uy, careful
ba?
Hindi, hindi.
Parang mas
ka.
Careful.
Oo.
masakit sa kanya. Kasi iba ang sabi nga, di ba? Karaniwang sinasabi, sa amin naman walang nawawala. Samantalang yung babae, yung puri, kumbaga sinasabi, nawawala.
Pero friendship, ang pinag-usapan natin, hindi lang sa ano friendship eh, hindi lang dun sa physical friendship eh, kundi yung panloloko mo sa karelasyon mo na hindi naman to the extent na nambababae or ano, nang-iipot friendship eh.
Oo, yung sakit. Sa physical. Mm. Mm.
Yung talagang ano eh, talagang trinidor ka talaga ng bonggang-bongga, niloko ka talaga ng bonggang-bongga.
Feelings.
Hindi particular dun sa ano, sa torbahan.
<laughs>
Parang ganon, di ba?
<laughs>
Oh, oo, nag-focus ka doon.
Nag-focus ka dun eh.
Ang pinag-usapan natin, hanggang saan ba ang mas masakit sa babae o sa lalaki? Siyempre, iba talaga pag babae ang ano, niloko. Parang gano'n.
Pero iba pa rin talaga yung lalaki. Ang sakit-sakit na parang feeling mo, ang gwapo-gwapo ko na nga. Parang ang galing-galing ko na sa pagmamahal sa kanya. Pero pinagpalit pa rin ako.
Wow.
Iba itong sinasabi. Iba pag ang lalaki ay nasaktan. Minsan ang lalaki Hindi mo nakikitang umiiyak. Tinatago yun ng mga lalaki. Pero once na nag-isa na siya, doon na talaga niya nilalabas sa sarili niya yung lahat ng sama ng loob pag siya ay pinagtaksilan ng kanyang karelasyon. Ang lalaki iba masaktan.
So iba rin ang babae kasi nagsasakripisyo yan eh, para sa pamilya, para sa relasyon.
Wow.
Tapos lulukuhin mo, babaliwalay na ng lalaki. Iba yon, mas masakit yon. Di ba, Mars?
<laughs>
Ang nasaktan, magsasalita na.
Correct. O, ako na. <laughs> 'Di ba?
<laughs> Oh.
Speak from experience, gano'n. O, 'di ba?
Ah, pero both yung panig mo.
Hindi, parang feeling ko ha, yung sinasabi ni Kuya Romel, ang mas nasasaktan yung ego, yung pride nila eh. 'Di ba?
Okay.
Ayun.
Kasi parang minsan nga nagiging double standard tayo. Maling sabihin na mas may nawawala sa babae kaysa sa lalaki.
Okay.
Kasi parehong level pa rin yan na sinaktan mo. So wag natin i-ano doon, sukatin.
Oo.
Dahil ba mas may parehong may nawawala, 'di ba?
Correct, oo.
Hindi lang sa babae, pati sa lalaki. Tama naman si Kuya Roldan, ang patience ng babae masyadong mahaba. Kaya nga pag may naghihiwalay ang babae niloko, yung sympathy talaga ng mga tao, mostly pumupunta sa babae.
Nasa babae.
Kasi ang haba-haba ng pasensya na yan at pag dumating na talaga sa point na sagad na siya, doon pa lang siya magi-give up, 'di ba?
Oo.
So parang feeling ko yung mga babae naman, parang madalang din naman yung babae ang nagloloko. Kumbaga ang pride at ego ng lalaki ang nasasaktan kaya siguro sila nagkakaganon. Oo.
Pero,
Pero just the same, dahil both ako, parehong masakit. Whether lalaki ka or babae ka, kapag niloko ka, masakit
oo.
Oo.
talaga.
Actually, papunta ako na kung tapos sa debate.
Oo. Wala sa gender.
Parehas masakit eh, no?
Wala sa
Oo.
Wow.
gender.
Kasi depende sa feelings yan, sa
Oo.
Oo.
bigat ng panloloko na
Correct.
Oo.
nararamdaman ng babae o
Correct.
Oo, totoo yun, di
lalaki. Di ba?
Oo.
ba? Lalo
Oo.
Yes.
kung mahal na mahal mo, sinaktan ka.
O di nagkasundo daw tayong tatlo.
<laughs> Hindi!
<laughs> Oo.
Kasi kung isipin, <laughs>
Bakit pa kayo nagdidebate? Sabi sa baba, eh makakasundo rin pala kayo.
Diba, debate lang yan, di ba? Siyempre,
Oo.
Oo.
pagtatagal natin kanya-kanyang panig.
Oo,
Oo.
Pero kung isipin, parehas masakit, di ba?
pero wala sa gender.
Oo.
Totoo yun, di ba?
Correct.
Correct.
Ikaw, oo.
Depende sa feeling.
Yeah.
Ayan. Kayo po mga classmates, sino sa tingin nyo ang mas nasasaktan ng bonggang-bongga?
<laughs>
Ang lalaki ba na niloko o ang babae? Ayan, comment.